Hi, I'm Maria Crista Jade M. De La Peña, aka BbJade.
Ano po kinain niyo today?
Wala pa po, kape pa lang. Kasi hindi ako nagbe-breakfast po pag start ng araw.
Kape pa lang. Breakfast? Anong oras na po? Breakfast pa lang.
Ito talaga yung gising namin eh, yung parang, baga ito yung umaga namin.
Oh.
Umaga ko. Ganon.
Talagang panggabi po talaga yung buhay niyo.
Oo, para na akong vampira nga.
<chuckles>
<laughs>
Nung paggising niyo po kanina, ano yung una-una niyo pong ginawa?
Ano, nag-thank you. Thank you, buhay pa ako.
Nag-think.
Ganon! <laughs> Ganon, no, kasi pag tutulog ako, lalo pag malalim tulog ko, tapos ang dami kong panaginip, alam mo yung parang hindi na natatapos. Tapos biglang pagising mo, ay shit, panaginip lang pala, salamat nagising ako, parang ganon yun.
So, parang lagi po ba kayo hirap makatulog?
Oo, madalas, sobra.
Sobra.
Mm.
Bakit po? Bakit po kayo?
Siguro kasi sanay na kami magpuyat, ganon. So parang, ano na ako eh, parang gusto ko laging gising, may ginagawa.
Hmm.
So parang yung tulog sa akin, parang medyo malungkot. <laughs> Malungkot kasi tutulog na ako, ganun. Hindi, pag kasi patulog na ako, yun yung time din na kung kailan nakahiga na ako, saka naman parang ang dami ko nang iniisip kung ano-ano. Kaya kadalasan tuloy, magiinom na ako ng melatonin para talagang hindi na ako magparaisip, makatulog na ako, ganun.
Pwede niyo po bang ikuwento kung ano po yung mga dumadaan sa isip niyo?
Iniisip ko <laughs> kung kailan ako mag-aasawa, kailan magiging anak ko, kung hanggang kailan ako sa MG, ganun.
<chuckles> Hmm. 'Pag hindi po kayo Mocha Girl, ano sa tingin niyo ginagawa niyo ngayon?
Ano, yung dati kong pangarap, kung hindi ako MG, ayoko na kasi maalala yun eh. Ano, doktor. Kinuha kong course, medtech.
Nagtapos po ba kayo?
Hindi nga eh. Ano na ako noon, nasa fourth year. Basta may subject na akong fourth year kasi nagtitesis na ako noon. Tapos, tumigil ako noon kasi wala na akong pera. <laughs> Wala na akong pang tuition, palagi na lang ako nagpo-promi, tapos nahirapan na ako.
Hmm.
Tapos may time na nag-i-school ako, nag-part-time ako.
Ano po mga trinabaho niyo po?
<laughs> May time na nag-aano ako, nagra-raket-raket lang, extra-extra lang. Extra in, ano, parang pamasahe ko, ganun.
Hmm.
Tapos, eh hindi ano, kulang yung kinikita ko doon sa pamasahe ko sa school, tapos tuition ko, tapos sa bahay namin, ganun. Kasi si mama walang trabaho nun. Kaya nagpasok ako nun sa ano, sa parang bar siya, parang ganun. Tapos, ang pasok doon, 6 p.m. hanggang 2 a.m. Eh kaso, ang school ko palagi maaga. Lalo pag nasa medical ano ka course. Gigising ako 6. So, uuwi ako nun sa bahay ng 2 kasi 2 nga yung out doon. Minsan nga 3 or 4 na ako nakakauwi. Tapos siguro 2 oras lang natulog. Parang lagi na lang ganun yung nangyayari. Parang sabi ko, baka sa'yo na to na magtigil ako sa school.
Hmm.
Mm.
Nanghinayang po kayo?
Oo, iniyakan ko nga yun eh. Oh my gosh!
Hmm.
<laughs> Kasi gusto ko maging angel in white. Yung ano, yung naka-ano ka, naka-coat ka, ganun. Tapos elementary pa lang ako. <laughs> Gusto ko na talagang ganong course, oo. Kasi favorite kong mga subject, science, mga ganun. Tapos kapag ganun yung topic, parang sobrang yung interest ko nandun. Tapos yung ate ko nursing kasi. Kaya pag nakikita ko siya nung bata ako, na-amaze ako sa kanya kasi naka-white siya. Tapos ang dami sa kanyang nabibilib, ganun. Kaya sabi ko nun, pag ako high school tsaka college, ganun din ako. Mm. Eh, trinay ko naman kaso hindi talaga eh.
Mm.
<laughs> Oh my gosh.
So, balikan.
Ngayon, kinalimutan ko na muna yun eh. Parang kinalimutan ko na.
Mm.
Kasi sabi ko siguro may mga dream na ano, hindi para sa'yo. Hindi, ang hirap eh. Papasok na lang ako, tapos mag-i-exam. Wala naman ako masasagot na kasi hindi na ako nakakapag-review. Eh, kumikita na ako doon, may nabibili na kami pagkain, tumigil na lang ako. Sabi ko siguro, ano, tigil ko muna tong dream ko na to, tapos mag-work na lang muna ako.
Balik po natin sa kabataan niyo po muna ngayon.
Ang kabataan?
<laughs> Eh di mas bata pa po.
<laughs> Uy, bata pa ako. Nung baby pa ako. <laughs>
Ano po siguro yung pinaka-memorable childhood memory para sa inyo?
Memorable? Basta nasa Bicol kasi ako lumaki. Doon na kami lumaki. Doon ako nag-elementary, nag-high school. So, lahat naman everyday memorable sa akin.
Hmm.
Kasi kasama ko yung family ko doon.
Kamusta naman po yung relasyon mo with your family po?
Ay, okay. Opo.
Okey.
Mm.
Ano po kayo, mama's boy? Ay, mama's boy tuloy.
Mama's girl. <laughs>
<laughs> Mama's girl, daddy's girl?
Mama's girl ako.
Mama's girl.
Kasi ako sa magkakapatid, ako lang yung high school na hanggang high school, katabi pa din ni mama. Matulog.
Hmm.
Oo. Parang pag hindi ko siya katabi, masama loob ko, tapos umiiyak ako.
Mm.
Alam mo yun, tapos parang kahit malalaki na kami, gusto ko sa kanya pa din ako. Tapos minsan pag may sakit ka, isa sa kapatid ko, sasabihin ni mama, siya muna yung katabi ko ha, kasi may sakit. Tapos iiyak ako <laughs> nun. Ganun ako kaano, ka mama's girl.
Hmm, ngayon po
Oo, magkakasama.
together magkasama po kayo?
Oo, gusto ko magkakasama lang kami. Ayoko nang magkakahiwalay kami kasi parang malungkot.
Hmm. Hmm. Sa relationship naman po sa tatay niyo po, kamusta po kayo?
Daddy ko wala na eh.
Hmm.
Mm. Ano ako, 4 years old kasi ako nung nawala siya. Manila kami nakatira nung 1 to 4.
Hmm.
Parang ganun. Tapos nung namatay siya, nilipat na kami ni mama sa Bicol. Doon na kami lumaki.
So, single parent po mom niyo po?
Oo, single ano siya. Kaya growing up na makita ko siyang siya lang yung ano, nagtatrabaho para sa aming magkakapatid.
Hmm.
Sobrang siya yung idol ko.
Hmm.
Kahit nakita ko siyang hirap na hirap na sa amin, okay lang eh. Hindi siya nag-aano, sumusuko.
Hmm.
Yung kapatid ko, yung close ko, siya yung nagsabi sa akin. Sabi niya, uy, mag-audition ka nga sa ano, kasi naghahanap sila. Diba nagda-dance ka naman? Sabi ko, hindi naman ako dancer. Nagda-dance ako sa school lang. Pero yung mga ganyan, hindi ako papasok, hindi ako makakaano dyan papasa. May try mo lang. Tapos, sabi ko, ayoko. Hindi ang gaganda nila. Sabi ko, <laughs> ganon. Tapos, hindi, no, natapos na yung audition. Mga after ilang weeks nun, sabi niya, uy, mag-audition ka dito. Hindi na to Mocha Girls. Ano lang nila to, sister band lang. Vanilla Girls. Ganon sabi niya. Sabi ko, patingin nga. Sabi niya, ito sila, o, tatlo lang. Ganon sabi. Sabi ko, sige, ito try ko dyan. <laughs> Tapos yun na, nag-chat na ako kay Sir noon. Ayun na yung start. Then, biglang nag-reply si Sir noon. Sabi niya, sige, punta ka dito, ganyan, ganyan. Pero bago noon, nanaginip pa ako.
<chuckles>
Oo, nanaginip pa ako na nag-audition daw ako sa Mocha Girls. Tapos, tinanggap daw ako. Tapos sabi ko, nung pagising ko, sabi ko, baka ito na yung sign. Tapos yun.
Ano po nagawa ng pagiging Mocha Girl niyo po dun?
Sa ano namin dati, sobrang laki.
Opo.
<laughs> Sobrang dami.
Sige.
Baga yung pag-Mocha Girls ko, yun yung way para maano ko yung family ko.
Ano pong natulong?
Kasi dati sa Bicol, sobrang ano, hirap talaga ng buhay dun. As in. Eh, ilang buwan kaya kami nun lagi walang kuryente, walang tubig, tapos wala pa kaming gas. Tapos parang to the point na nasanay na lang kami na wala na kaming kuryente talaga. Sanay na kami araw-araw na madilim, tapos sanay na kami na nag-iigib sa kapitbahay namin. Sanay na kami na nagluluto sa, yung gatong-gatong, yun. Kaya sabi ko nun, kailangan mag-ano ako eh, kasi pag dito ako, parang baka walang mangyari sa amin lahat eh, pag ganun. Yun. Kaya nung nag-MG ako, sobrang, sobra talaga ako nagpapasalamat kay Ate Mocha tsaka kay Sir na tinanggap.
So kayo po yung, masasabi niyo kayo po yung breadwinner po ng pamilya?
Awan, siguro, opo.
Ano pong masasabi niyo struggles as a breadwinner po?
Yung pressure, paano kung mawala ako sa MG, tanggalin ako, ganun. Paano ibibigay sa kanila yung nabibigay ko sa kanila ngayon? Sobrang ano sa akin, everyday pressure na. Kasi feeling ko, pag wala na akong trabaho, ganun, wala na din akong kwenta. <laughs>
Kaya niyo po bang magbigay ng isang senaryo na parang yung muntikan na po kayong, opo.
Mag-quit? <laughs> Ay, sorry. Ano, madaming time. Oo, madaming time na akong parang gusto mag-quit. Kasi sabi ko nga noon, eh, di ba pag galing ka sa probinsya, hindi ka naman sanay sa parang pa-showbiz-showbiz na mga issue-issue, ganun.
Kasi nga, doon ka lumaki, tapos magugulat ka na lang pag dito ka na, ah, ganito pala dito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos may time nun na parang hindi na ako happy sa work ko kasi yung parang napipilitan na lang ako. Sabi ko nga nun, pangarap ko naman to, kaya lang kasi kung ganito na yung feeling, parang mas okay na mag-waitress na lang ako or kahit saan. So may mga time talaga nun na ano, papaalam pa ako kina sir. Sir, ano, mag-quit na ako, ganyan, ganyan. Hindi lang, sabi lang ni sir, ba't ka naman magko-quit? Pinapaalis ka ba namin? Ganyan, ganyan. Eh kasi sir, ganyan, ganyan. Eh kung iisipin mo yung mga sasabihin ng tao sa'yo, ano, matutulungan ka ba niyan? Parang, kasi ano ko dati, people pleaser. Alam mo yun, yung parang pag dapat gawin ko to, gawin ko yun. Para feeling ko belong ako, parang ganun. Eh kaya lang kasi, yun nga, sabi nga nila, kung hindi naman ikaw nila matutulungan, kahit ang dami nilang parang sinasabi sa'yo, eh di tuloy mo lang. Total, nandiyan ka na eh. Ba't ka aalis? O, bakit pag umalis ka ba dito, pakakainin ba nila yung pamilya mo? Babayaran ba nila yung bills mo? Hindi naman. So, dun pumasok sa isip ko na, oo nga no. Oo nga no. Mga comments sa akin ng mga tao, ang dami.
Opo, ano po?
Pukpok nga daw ako eh. Yung mga ganun. Tapos syempre, pag nalalaman ng mga kakilala ng family ko na yung anak ni mama nag-Mocha Girls, ganyan, ganyan. Di ba yung mga Mocha Girls, ganyan, ganyan yan. So parang naaano ko nun kasi parang feeling ko si mama yung napapahiya. Parang ganun. Kasi ganun din yung tingin ko dati nung hindi pa ako MG. Sabi ko, ano, di ba mga ano yan, mga ganyan. Pero nung pumasok na ako, hindi. Oo, so inaamin ko na mali yung tingin ko dati nun. So naiintindihan ko naman yung mga tingin nila sa amin kasi nagdaan din ako doon. Ganun din yung tingin ko dati. Pero nung nandun na ako, hindi eh, iba. Parang ganun.
Ano nararamdaman mo kapag nakukwento sa'yo ng nanay mo na kapag yun yung nasasabi tungkol sa'yo?
Naano ko, na-stress. <laughs> Tsaka nahihiya ako. Kasi baka isipin din ng mama ko na totoo. Parang ganun. Kahit di naman. Kasi kahit naman sabihin natin hindi totoo, kahit anong paliwanag mo hindi totoo, kung sarado utak ng tao, wala kang magagawa. Basta sa akin, okay lang kahit anong sabihin ng ibang tao. Basta yung mama ko, hindi ganun yung tingin sa akin. Okay na ako dun, yung family ko. Kasi hindi ko naman mapiplease lahat.
Since ngayon po kasi sinabi niyo po na nagbago na po yung pangarap, ano na po yung pangarap niyo po ngayon?
Pangarap ko matupad pa yung mga pangarap ng kapatid ko.
Pinag-aaral niyo po ba yung kapatid?
Tapos na yung bunso. Ang ano ko na lang, makita silang may stable na ano. Siguro pagkatapos nun, okay na ako.
Siguro pangarap ko naman, ganun. O, kung pwede mag-ano ulit, mag-school, okay lang.
Ano po yung reaction po ng nanay niyo po? Yung napatayo na po yung bahay?
Ay, nagulat siya. <laughs> Kasi pandemic kasi yun, nung nag-decide na ako na sabi ko, bili na kami kasi hindi naman sa amin yung tinitira namin na bahay. So, nung nag-pandemic na, naisip ko, baka ito na yung time para, ano, ibigay ko na sa kanila yung dream niya na magkaroon kami ng sariling bahay. Kasi wala na din kami bahay sa Bicol, nabenta na din yun. Kaya talagang wala kaming tirahan talaga kahit nung lumipat kami dito. Kaya nung nabigay ko yun sa kanya, sobra siyang, ano, parang hindi siya mapapaniwala. Hindi nga, atin na to. <laughs> Sabi ko, oo. <laughs> Pandemic na pandemic, bumili ka. Sabi ko, eh, yun nga yung ano ko eh, kasi para safe kayo. Kasi, like, di ba, nung pandemic, takot tayong lahat. So, ako, takot din para sa amin. Lalo na kay mama. So, yun. Sabi ko, ito na to. Go. Dito talaga to.
If bibigyan kayo ng chance na balikan yung nakaraan, may iibahin po ba kayo?
<laughs> Wala.
Wala.
Wala. Kasi kung hindi ko naranasan yung mga nakaraan, siguro hindi ako magiging, ano, strong, independent woman. Ganon. Oo, pero kaya wala.
Proud po ba kayo maging Mocha Girl?
Oo, sobra. <laughs> Basta masasabi ko, baga, ano ko sa Mocha Girls lahat ng nangyayari ngayon sa buhay ko. Dahil sa kanila, sa MG. Hi, I'm BbJade and I am a Mocha Girl. Hello mga dreamers! Abangan niyo po ang mga susunod naming contents sa SweetDreamzwithMochaGirls.
Good na daw. Good na okay.
Ay.
Okay po, thank you po.
Oh my gosh! Oh, salamat po.
Thank you po.